During my childhood, it was limited to rituals.
Ituro sa heograpiya nito. Kasi tayo ay arkipelago, pulo-pulo, at marami din sa mga rehiyon natin ay bulubundukin. So dahil dito, uh, some communities uh, are forced to develop their own dialect, their own language, uh, para mag-communicate sa isa't isa. Kaya nagkakaroon tayo ng uh, linguistic diversity.
Ayon sa Ethnologue, tinatayang aabot ng one hundred seventy-five languages ang meron sa bansa.
Limampu't lima, kung hindi ako nagkakamali, sa mga ito ay nanganganib ng mawala. So these uh, languages are uh, endangered languages, ika nga. Sa Pilipinas, there are around uh, twenty languages na uh, patuloy na ginagamit sa institutional na level. Ibig sabihin, uh, itong mga wika na ito ay hindi lamang ginagamit sa loob ng pamilya or sa immediate community, kung hindi ginagamit ito sa mga paaralan, sa pamahalaan, at iba't ibang uh, aspekto ng buhay.
Ilan sa mga wikang ito may natatanging paraan ng pagsulat gaya na lamang ng kulitan, isang katutubong paraan ng pagsulat ng mga Kapampangan.
Well, Kulitan is a writing system of the Kapampangan people. So it's a visual representation of our language. So it was derived from the word kulit, which means to incise on bamboo.
Sinasabing noon pa man, bago dumating ang mga Kastila, ginagamit na ang kulitan bilang paraan ng pagsulat ng ilang Kapampangan.
During my childhood, it was limited to rituals uh, for writing curses, uh, for healing, uh, for making talismans. Uh, but now we're using it again for everyday communication. Uh, there was a time that it was used for everyday communication, but it's, it was limited. Even before the coming of the Spaniards, its use is limited for ritual purposes.
Kaiba sa Roman alphabet kung saan bawat titik ay kumakatawan ng isang tunog. Halimbawa, ang A ay kumakatawan sa letrang A. Ang kulitan ay isang halimbawa ng pagsusulat ng abugida o alphasyllabary, isang sistema kung saan ang bawat simbolo ay kumakatawan sa isang kombinasyon ng consonant at vowel at hindi isang hiwalay na tunog na katulad ng Roman alphabet. Ngunit bukod pa rito, may ilang pang katangian ang kulitan na hindi makikita sa ibang paraan ng pagsulat.
We're able to retain the final consonant without using a vowel killer. Kapampangan have more than just five vowels uh, compared to the Tagalog, so it's specifically designed for the Kapampangan language. So we don't use it to write uh, English or Tagalog or Visayan. It's only for, it's designed to represent the Kapampangan language.
Kaya upang masiguro na magpapatuloy ang paggamit ng kulitan at hindi ito tuluyang malimutan, sinisikap ng Kapampangan Language Office sa Angeles City, Pampanga sa pangunguna ni Sir Mike na makapagsagawa ng free workshops sa mga nais matuto nito.
Up till now, maramdaman tayo. The good thing about Kulitan, thanks to social media, it's, uh, it's becoming more popular. Pero surprisingly, it's more popular to non-Kapampangans than it is to Kapampangans themselves. Eh? The ordinary Kapampangan, they know that they have their own script, but they're not aware uh, at all how, how they look like, how to write them. So if you see Kulitan in the streets, the or average Kapampangan say, ay Chinese, <laughs> ay Korean, uh, but, but they won't, they won't think it's Kapampangan. Pero surprisingly, uh, most of the most of those interested are the youth. Uh, you cannot hide Kulitan from the Gen Z and the millennials. Uh, uh, they're really into it. Uh. Pero still, like the Kapampangan language itself, it's marginalized, it's threatened. Uh, if there are a, uh, if the number of Kapampangan speakers are dwindling within Pampanga itself, um, the number of Kulitan are less. Yeah. Uh, Kulitan writers, I mean.
Sa aming pagbabalik, mas kilalanin natin ang kulitan.
Yung gwapo king Kapampangan, masanting.
Masanting. Okay.
Masanting, ne?
Masanting.
Wa.
So, paano po natin susulat ang masanting?
Binaboy nila yung ate ko.
Inaamin ko, nakita ko si Sir Eddie.
Sasabog na ang katotohanan.
Ipapakulong ka raw ng mga imperial sa mismong event. At doon, pasasabugin natin ang lahat.
Beauty Empire. Gabi-gabi, nangingibabaw ang kwento ng lakas, kapangyarihan at pagmamahal.
Kamusta naman ang encounter mo kay Sangre?
Sobrang galing niya talaga. She saved my life.
Sa lalong madaling panahon ay ihaharap ko sa inyo ang iyong hinahanap.
Ako ang iyong kalabanin. Huwag ang aking hadila.
Sa ratings at sa puso ng sambayanan, panalo ang Sangre.
Super tera nga, di ba? Siyempre kaya ko ipagtanggol yung sarili ko.
Via Evo Messi.
Nasaan ang magic hat ko?
Hindi daw siya makapag-magic kung wala yung hat. Eh gusto ko pa naman sana i-wish na pagbati niya sina mommy at daddy.
Manalig sa magic.
Teka, teka. Bakit? Hindi ka dito. Diyan ka.
Lupit mo naman.
Bakit? Bati na ba tayo?
Daig kayo ng lola ko.
Na-realize mo, mapipilit kitang ikwento ang buhay mo.
Maniwala ka. Napaka-boring.
Is she ready for his secret identity?
Naku po, ano to?
Eto, hawakan mo lang.
Killer, Saturday, six fifteen p m on G-Flix, on G T V.
Sure ang good vibes and good feelings with B B B Celebrity Collab star Charlie Fleming and the class champion Mariano Sabel sa Higalaay Vibe Fest, August twenty-eight, five p m sa S M C D O Downtown Premier, Cagayan de Oro City. Kita kits!
Umaagos, bumubuhos ang ating saya. G M A Radio ang number one sa Mega Manila. Number one A M station, Super Radyo D Z B B. At number one F M station, Barangay L S ninety-seven point one. Maraming salamat, mga kapuso.
Walang kinalaman ng mga tao niya sa problema natin dito sa loob! Ariel! Huwag kang makialam dito! Pawalan niyo na mga hostage.
He's always a step ahead. Maginoong Barumbado, Saturday, two thirty p m on G T V. Sinasalamin ng wikang Filipino ang ating pinagmulan, kultura at pagkakaisa. Kaya patuloy natin itong gamitin, ipagmalaki at mahalin. Ipagdiwang natin ang buwan ng wika.
Towa at Setsuna. Sa pagitan naming magkakambal na kalahating yokai, dalawang daigdig ang sabay na umiiral sa iisang panahon.
Make way for a new generation of heroes.
Ayos! Hanggang kailan mo kaya matatagalan na lumaban sa akin?
Ha! Pero hindi ako tatayo lang dito. Senpujin!
Yashahime! Prinsesang kalahating yokai. Susulong at susulong sa kabila ng mga hamon ng tadhana.
Yashahime, Sunday nine thirty a m sa Kiddie Authority G T V.
Mahal ay ibigin kita sa iyong larawan, ginuhit ng pagmamahal.
Tuloy na ang auditions, kaya maghanda ng makipagbanggaan ng boses. Calling all singers sixteen years old pataas. Magpakitang gilas this August thirty sa G M A Network Studios. For more details, follow Sparkle Auditions official accounts.
Ngunit bukod sa pamahalaang lokal ng Angeles City, Pampanga, iba't ibang pribadong organisasyon din ang nag-o-offer ng free kulitan lessons tulad na lang ng Agkas. Mga ka-D O S U Barkada, ngayon naman ay uh, tuturuan naman tayo ni Sir Norman kung paano ba sinusulat itong kulitan. Sir Norman, may mga dapat ba tayong tandaan bago magsulat ng kulitan?
So, unang-una, uh, pag-aralan muna yung itang mismong uh, amanu nung uh, makananu yang agkas. Ne? Kiba na nita, potang balo mo ng agkas, uh, panigaralan me nung makanano yung pamitnan, nung makanano yung uh, pikawa-kawani per syllable.
Kaiba sa Roman alphabet na pahalang ang manner ng pagsusulat, sa kulitan, binabasa at isinusulat ito mula itaas pababa at kanan pakaliwa.
Na-mention niyo sa akin, Sir Norman, na pa-vertical niyo na siyang sinusulat ngayon. Bakit mahalaga na pa-vertical na siyang sinusulat?
Ah, uh, wa, vertical mi na sulat kasi mas malagwa yung basa ng mas malagwa yung sulat.
Okay, sige po, tara, subukan natin. So, ito po gamitin ko po.
Sige.
Ngayon naman, Sir Norman, dahil naturuan mo na ako ng mga basic, ngayon naman, kaya ko na na siguro ng mga words.
Mm-mm.
Turuan mo naman ako, ano po ba ang uh, guwapo sa Kapampangan?
Sige. Ah, yung gwapo king Kapampangan, masanting.
Masanting. Okay.
Masanting, ne?
Masanting.
Wa.
So, paano po natin susulat ang masanting?
Wa. So, uh, gawa ka ta pa mong ma, itang, it, itang panga uh, syllabication, itang panga uh, syllable na, ma, san, ting, yan na, ne?
Ah, masanting.
Santing. Ah, kailangan pagbaluan me pa mo makanano yung pamitnan, na ita syllable na. Masanting. Deta pa mo yung panigaralan nung nanita nga mano, apo makanano yung agas.
Para din siyang baybayin na per syllable din ang sulat. So, hindi lang siya kunwari, A J Castro, hindi pwedeng A tsaka J. Hindi gano'n, di ba po?
Mm, mm, mm. Ah, alpha syllabaria o abugida rakanita, buri na sabihan, ah, susulat siya per syllable, ne? Timo ka, ba, sa, ra, da, makanya la, ga, tambing lang ating a sound. Metong yamong karakter ketang ketang line, ketang metong line, makanyan.
Mm-hmm.
Tugi-tugi yang makanyan, mabasan me, ne? Okay, but uh, top to bottom, right to left yung susulat.
Mm-hmm.
Makantaya.
Okay, sige po, tara, subukan natin.
Yan, sige. Yan. Galing. Mm, lam three. Pakanyan niya. Yan. Kasi aliwa, aliwaya kanya.
Ah, mag-iib...
Wa, manaliwaya kanya niyan.
Ah, dapat pa ganun po.
Masal ya kanya niyan. Sal.
Ah, masal.
Laya kanya niyan. La.
Iba na, <laughs> iba na siya. Ganunan ko lang po.
Wa, wa. Sige. Yeah.
Yan.
Masan.
Masan. Kasi kanina masal pag mali yung ano.
Wa. Masan.
Masanting.
Ting na. Top view na ning damulag.
Masan.
Masan ting.
Mas, masanting. Oh.
Yan.
Masanting.
Ting. Wa, yan. <laughs>
Bukod sa pagbibigay ng free lessons at workshops, isa rin sa pamamaraan upang mas mailapit sa mga Kapampangan ang kulitan ay ang pag-associate nito sa art.
Iba kasi ang perception ng tao pag uh, nasa art siya eh. Pag uh, nagsulat siya sa kulitan at naggumamit siya ng brush, nagiging artistic na siya eh. You know? Na, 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 nalalabas niya yung, yung saloobin niya through ano, strokes, strokes and forms and colors, no? So magandang magandang ano 'yon sa tao.
Bakit ba mahalaga, Sir Norman, na mabuhay yung paggamit at uh, maggamit ng uh, kulitan?
Yun nga yung sinasabi ko kanina kasi ito yung representasyon ng pagkatao ng Kapampangan. Ang language, formless.
Mm-hmm.
Hindi natin nakikita. Uh, kaya madaling mawala eh. Dahil formless eh. Hindi naman, hindi natin nakikitang nawawala eh. So uh, sa amin, ang Agkas, para buhayin natin yung language, buhayin natin yung kulitan. Kasi ito yung document form, ito yung visual representation ng language na formless. Di ba?
Mm-hmm.
So pag nasulat na siya, pwede mo na siyang itago, pwede mo nang i-archive, pwede mo nang isabit sa wall. So, kamukha ngayon, sa dami na ng pinagsulat namin na pangalan, kahit na mawala yung Kapampangan, yung mga sulat, matitira yon. Meron pa rin evidence na nag-exist yung language because of the writing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sa ating pagbabalik, ating kilalanin ang dalawang next generation ng Kapampangan na may kanya-kanyang paraan upang maipalaganap ang kulitan.
May bago na naman tayong entry sa ating Lusong Diaries. Ay! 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 May mga tumatalon! Makikilusong din ng weather presenter na si Anjo Pertierra.
Gara, para sa ito. Nasaan na ako?
Tara na't tikman at lantakan ang mga ipinagmamalaki ng Calumpit at Pandi, Bulacan.
Lutuin mo to araw-araw, lalo kang mamahalin ng asawa mo.
Yung kapatid niya yung nakulong for using illegal substances. Yung uso ngayon, yung pimple patch drugs.
Wala akong panahon sa'yo.
Alam mo, chance mo na to para manalo. Maiba naman, i-represent mo yung mga inaping anak ng mga number two.
Sanggang Dikit for real! After Sang'gre, the Master Pranksters are at it again. It's all fun and nothing personal. Just for laughs, gags. Saturdays, ten thirty p m on G T V.
Alam na natin ang kanya-kanyang assignments. Let's not engage the enemy hanggat hindi tayo nakakasigurong safe ang hostages. We strike at twenty-four hundred hours.
Target locked. It's go time. Guevara sa Batas Ko, Walang Hari. Saturday, four p m on G T V.
I-follow your Jones.
Ngayon na!
You'll call him again and again. Ghostbusters two, Saturday twelve noon on G T V.
Masama ang kutob ko eh. Gusto mo, samahan kita, puntahan natin sila.
Para ano, ibalik si Gideon?
Sigurado ka ba talaga na wala ka ng pagsisisihan?
Desidido talaga ako.
Akin na si baby!
Yung maid, naiwan daw ang scarf.
Dorothy, may hinihintay ka siguro, no? Si Hogo ba? Bakit mo ba to ginagawa sa akin? Di ba diniretso na kita nung huling pag-uusap natin?
Alam ko.
Hogo, hindi kaya totoong gusto kita?
Hoga's Love, weekdays two thirty p m on G T V.
Akala ko ba madali na lang pag nakuha na natin ang kalatas?
The legendary adventure of Monkey King's Gang continues.
Hinayaan lang natin ang hindi marunong magbasa na hanapin ang mga banal na kasulatan.
Magiging inspirasyon to pag nalaman nilang pagbabalik ko.
Malalaman din ng mga kampon.
Kailangan patayin ng Monkey King.
Ipapadala namin ang baston ko ang mga yon sa kawalan.
The New Legends of Monkeys, Season two, Sundays, eleven A M on G T V.
Ang pinakakilalang superhero school kung saan ang mga batang may kakaibang talento natututo kung paano maging dakila at nakamamanghang superhero.
Siguro mas maganda kung sa supervillain school ka mag-aral.
<laughs> Saving the world starts here.
Kaya ko lumipad.
Meron ako superpower!
Superhero Academy, Sundays, eleven thirty A M on G T V.
Turuan mo kami ng Kung Fu!
Marami na kasi akong ginagawa.
Sundays are for paw-packed adventures with our Pawvorite Panda. Experience pawsomeness with Kung Fu Panda, the Paws of Destiny. Sundays, eight thirty A M on G T V.
Isa sa mga naturuan ng agkas, si Glizette, at maikukonsiderang next generation ng Kapampangan.
Balita ko, naging research mo rin ito.
Opo, when I was in high school, nung senior high school, kasi one of our requirements po is pag-conduct po ng research para makagraduate.
Mm-hmm.
So, ginamit ko po yung Kapampangan language as my uh, research topic, which is about po siya sa preservation of our Kapampangan culture.
Mm-hmm. Kailan naman nagsimula yung interest mo sa kulitan naman?
Actually, um, back when I was in high school din po, um, nakikita ko din po sa Facebook and also sa Angeles Museum po na nagka-conduct po sina Sir Norman, which is yung agkas po ng um, workshop for Kulitan. Eh kaso parang wala pa po akong information how to join.
Mm-hmm.
So ngayon po, actually last year, I started po na mag-join sa workshop nila. So doon din po. And kasi I believe na Um, as I promote po the preservation of Kapampangan language, syempre kasama na din po doon yung form of writing niya, which is yung kulitan.
Mhm. Sa katunayan, ang pagmamahal na ito ni Glizette sa kulitan, bitbit niya maging sa bawat beauty pageant na kanyang sinasalihan.
Na-mention mo na sumasali ka ng mga pageant, no? So ikaw bilang beauty queen, paano mo pinagsasama yung advocacy mo sa at ma-promote yung uh, wika ng Kapampangan?
Yes po. I use the Kapampangan culture, the wool, as my advocacy po in pageantry. Kasi I believe po na pageantry, binibigyan niya po ako ng platform to influence my fellow, especially po yung mga fellow Kapampangan ko.
Mhm.
So I use this platform po, yung influence ko as a beauty queen here in Pampanga to advocate our Kapampangan culture.
Mm.
It's time for us, especially sa mga beauty queen, to promote uh, the culture na meron po kami.
Kung si Glizette, mikropono ang gamit upang ipakilala ang kulitan, ibahin naman si Kate. Ang kanya kasi, isang mobile application na kung tawagin, Learn Kulitan.
In the past, kung gusto mong um, matutong sumulat ng kulitan and magbasa ng kulitan, pwede kang pumunta sa mga workshops ng uh, L G U. So, kinoconduct yung workshops weekly sa Angeles City Library. Ang layunin ng app is gawing accessible yung learning ng kulitan. Um, so, mobile app na to, everyone can download it and um, ayun, matuto sa app na to. Nung ginawa ko tong app na to, merong four main features. Yun yung reading. So, second main feature nito is yung writing part. So, yung writing feature, um, dito ka magte-trace ng characters. Ipapakita sa'yo yung character and yung stroke by stroke na pagsulat nito. Yung third main feature nito is transliterate. Transliterate, um, yun yung pag-transliterate, um, pag-convert from one writing system to another. So, magsusulat ka in um, Roman script, yung usual na ginagamit natin. Um, and then, ipapakita niya yung transliteration nito in kulitan. And two-way yun.
At ang panghuling feature nito ay ang information pages, kung saan nakalagay naman ang history at mga impormasyong dapat malaman tungkol sa kulitan. Upang masiguro na tama ang lalamanin ng application, katulong ni Kate sa pagbuo nito si Sir Mike Pangilinan, na kilalang eksperto pagdating sa Kapampangan language.
Walang alternatibong susi sa pagpipreserba ng wika at uh, paraan ng pagsusulat kung hindi yung malawak na paggamit. Kapag ka kakaunti yung gumagamit sa wika at paraan ng pagsusulat, la, unti-unti ring namamatay ang wika.
Ano bang gusto mong uh, mensaheng iparating sa mga tao, lalo na sa kahalagahan ng uh, wika ng Kapampangan at lalo na yung uh, kulitan?
So yung mensahe ko lang po is um, pagbigyan po ng pansin yung Kapampangan culture. Kasi pag sinabi pong Kapampangan culture, kasama po yung language and especially yung kulitan. Kapag nawala din po yung language, syempre, ano na lang po yung magiging identity ng Kapampangan? Because I believe po na yung root po ng identity namin is the culture itself.
Up next,
Triangle turon, pambato raw ng mga taga-Malabon.
Masarap! Sobra!
Ang mga bayani ng nagdaang hostage taking.
Nakachempo naman po ako. Saka ko na lang ho siya sinunggaban.
May regalo raw si Bunso sa kanyang ate, ang pagkakataong magkaroon ng pangalawang buhay. Date ni tatay, tagumpay. Ang tulay, ang kanyang anak. Basta puso, inspirasyon at good vibes, siguradong good news yan.
Na-realize mo, mapipilit kitang ikwento ang buhay mo.
Maniwala ka, napaka-boring.
Is she ready for his secret identity?
Naku po, ano to?
Eto, hawakan mo lang.
Killer, Saturday, six fifteen p m on G-Flex, on G T V.
Nasaan ang magic hat ko?
Hindi daw siya makapag-magic kung wala yung hat. Eh gusto ko pa naman sana i-wish na pagbati niya sina Mommy at Daddy.
Manalig sa magic.
Teka, teka. Bakit? Hindi ka dito. Diyan ka.
Lupit mo naman.
Bakit? Bati na ba tayo?
Daig kayo ng lola ko.
Sasamahan tayo ni Doctor E sa Healing Galing sa T V. Tuwing Sabado, nine thirty ng umaga, nandito na sa G T V at D Z B B.
Healing Galing! One fateful incident will bring some super dancing prowess.
Ang astig! Mukha ka na legit na superhero, pare! Paano ka nakakahinga riyan?
With great power,
Flame on! Ang cool!
Comes great comedy. Get ready to embrace your destiny.
Hindi siya marunong lumipad.
Saturday Cinema Hits presents Superhero Movie this Saturday, ten thirty a m on G T V.
Sa pag-aaral ng ating mga wika at paraan ng pagsulat, gayon din sa pagpreserba nito, malaki ang papel ng agham.
Kasi ang uh, linguistics bilang isang uh, Uh, sistematikong pag-aaral ng mga wika or uh, human languages ay uh, nasa crossroads or nasa intersection ng humanities at saka ng social science. So, hindi mo pwedeng sabihin, aaralin ko lamang ang wika sa aspetong humanidades. Kung hindi, magkukulang ka. Kailangang aralin mo din ang wika sa aspekto ng social science. Kasi kailangan sistematiko yung pag-aaral, maayos na metodolohiya ang gagamitin, at uh, maghahalo ka din ng kasaysayan doon sa wika. So napakahalaga ng social science pagdating sa linguistics. Mahalaga ang uh, science and technology, lalo na doon sa bahagi ng uh, anthropological aspect nung, nung wika. Kasi kung hahagilapin natin ang mga ebidensya, carbon dating, di ba, ng mga artifacts na naiwan ng mga katutubo hinggil sa mga wika na ito, na karaniwan tangible, yung script na iniwan nila, uh, malaking tulong ng siyensya dyan kasi uh, para itong, para itong pananaliksik na nangangailangan talaga ng teknolohiya. Yeah.
Sa kasalukuyan, makikita ang ilang kulitan characters sa mga pampublikong lugar sa Angeles City, Pampanga. Nagpapatunay na patuloy na nabubuhay ang kulitan sa lugar. Ayon kay Sir Mike, malaking tulong umano rito ang social media at technology.
Funny, ne? Uh, other, other cultural advocates always uh, blame technology as a reason why their uh, languages and cultures are being marginalized. For the Kapampangans, it's the opposite. Uh, technology has promoted uh, our language, our culture. In fact, there are apps being developed to teach Kulitan. So it actually helps, especially now that I think it's we're fortunate that it's the younger generation who are waking up to the need for a language and culture because they have been deprived of it. We want the Kapampangan people to be proud once again. Then the Kulitan script is the script that will help propel them to the future. Yeah, uh, so it connects us to the, the, to the past and would most likely pave the way for the future.
Ang mga wika at paraan ng pagsulat ay makapangyarihan. Hindi lamang dahil pagbubuklod tayo nito, kundi dahil ito rin ay nagiging tulay upang makabalik tayo sa ating nakaraan.
At nagiging daan upang mas lalo nating maunawaan ang ating mga sarili at ang ating pinagmulan. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, hindi malayong muling mabuhay ang mga wika at paraan ng pagsulat na unti-unting nalimot ng panahon. Kaya naman samahan niyo ko sa susunod na episode na hanapin ang mga eksperto ng ating bansa. Ako si A J Castro at ito ang ExperTalk.
Ang susunod na programa ay rated P G. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Happy Healing Morning.